Hey guys, nandito tayo sa basement ngayon, no? At nakaparada na. Ayan, yung truck natin. Sa ibaba tayo, no? Sa basement. May second floor pa ito, yung ibang truck nasa taas. And ayun, aakyat tayo sa taas. Oh. Ito mga kotse guys. Ito natuwing to ha. Yan. Mga private, mga passenger, private car. Dito nakapark. Nasasakay tayo dito sa elevator. Alright. Yan. Maghahagdanan tayo o mag-elevator. Sundan lang natin ito si ano, idol. Alright. So, dito ata. Where is the oh? Haba ng pila. Ayan, pila guys dito sa ating room. Upgrade.
Upgrade on the go. Deliver one on your way down there too there.
Yeah. In a window.
Yeah, right. <laughs> Yeah.
Well guys, punta tayo sa taas, sa 5th floor. Ayan, sundan natin yung sinundan natin kanina. Right. Hanapin natin yung room 82, 44. Saan ba? 82. Cabins 82 hanggang 44. Nasa 8th floor.
Maghagdan na lang tayo. Huwag tayo sumakay sa elevator, nakakahilo. Ito tayo. Pang ilang floor na to? Okay. Take point.
You have a cabin?
Yeah. 8 floors this one. Lampas ako. Sorry, sir.
The number.
8244.
Up the hallway right there, okay?
Okay, thank you. Ito pala, number 8.
Get a coffee.
8. Pass wifi this. Oh. Ganda ng view sa babaw. 82 44. Sundan natin to. 60 50 52 46 42 44. Right. Alright guys. Yup. Ito yung gagamitin natin guys para buksan yung pintuan. Right. Alright. Wow. Ganda. So upgraded tayo. Chunge, upgraded. Ganda. Wow. Grabe. Ganda. Kita mo yung ano, labas, no? Yung papunta ko dito, hindi ako sa bintana nakapwesto nun. Pero ngayon, ang ganda. May TV, oh. So, ayos ah. Then may shower. Eh, gulat ako ah. Kala ko ano to guys. Alright. Ang linis na kanilang shower, no? Wow! The best. The best. No, solong-solo natin yung kwarto guys. Ang linis, apat na higa, no? Isa, dalawa, tatlo, apat. So, yun muna guys, at ay iikot tayo sa taas, no? Maglakad-lakad tayo habang di pa paalis yung barko. Ay.
Okay.
Good. Oh, traffic. Traffic. Akyat tayo sa taas.
Sure.
Right. So, nasa 8th floor tayo. Well, punta tayo sa taas sa 9th floor.
Ja, wir müssen langsam gehen, ansonsten.
Sa 9th floor. Yeah. Alright. Eh, saan ba dito? Emergency exit only. Ay, kung pwede kaya dito? Ah, wala. Sarado. Saan pa tayo pwedeng? Ada. Uy, iba na itong ating napuntahan ah. Ito bar. Fire door. Meron dito guys. Check natin. Ay ah. Ayan. Oh guys. Ay, meron sa taas. Sa taas tayo. Oh. Lala. Oh. Parang iba rin yung hangin. Well, ayun guys, no? Bakante pa yung likuran ah. Bakante pa yung likuran. Ang bilis ng barko na to ah. So, bakante-bakante pa oh. Lakas ng hangin ah. Ayun guys, no? Grabe. Nalaglag yung cellphone dito, banda. Ay, wala no? Wow, ang ganda ng isla oh. Bye-bye, Newfoundland. Hangin. Lakas ng hangin ko.
Your attention, please. Transfer confirmation during the crossing. Please ensure you have all personal belongings and medication before the crossing and check on your meds before departure. Thank you. Votre attention, s'il vous plaît, en raison de la réglementation de transport canadien.
Lakas ng Hangin! Grabe. Hanip, hanip. Ayan guys. Ay, Newfoundland. Grabe experience, no? Ganda. Ganda ng island, no?
Matag adlaw nagaukoy ang pagsulay. Andam nga muhulga sa atong kalipay. Matag usa gapaning tiil, gapaning kamot. Apan adunay gatang nga kagubot. Andami gyud nga kusgan ang dughan. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang biyahe.
Taas ng barko. Dandahan tayo, maalog. So, baba tayo sa 8th floor. 8th floor ba ito?
Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dalalang sa inyong biyahe.
9th floor pala, floor, 9th floor. 9th floor. Baba tayo dito. 9th floor. Ito ang maganda pang kuha ng ating video.
Bantay-bantay,
So guys, nasa 8th floor tayo.
inihap gyud angay ang kada lihok.
Ito, meron sa 8th floor.
Kay mausog ang hangin sa uskapilok.
So, yung 8th floor ay mga room, cabin. So, baba tayo sa 7th floor.
Hinay-hinay ang kalibutan, wa gadali og tuyok.
Sa 7th floor, may mga bar, restaurant,
Ang magpaspas puro ang di katumbok.
mahangin-hangin.
Andami gyud ang mga panghitabo.
Dito tayo sa 8th floor.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe. Ayo, ayo, Amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe. Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong paglakaw, kada tikang giyahe.
Ang laking emergency boat guys, oh.
Ayo, ayo, amping pirmi, kasing-kasing guniti, dala lang sa inyong biyahe.
Grabe, katakot ng sasakyan. Laki na, no? Shout out to you guys and Mary. Mga kababayan.
Ayo, ayo, amping pirmi sa inyong pagbiya, panimalay ayaw kalimti.
Yan, dito yung mga truck sa 6th floor. Ibang daanan.
Ayo, ayo,
Second floor, mga barko.
amping pirmi sa inyong pagbiya, balik lang diri.
Ang laking emergency boat, oh.
Oh, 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 ayo, ayo.
So ito atang daanan. Ay, iba din dito. Oh, yeah. So nakabalik na ako sa 7th floor. Ay, dito rin may mga tindahan din dito. Gusto mo bumili, ayan, may mga tinda rin. Souvenir. May mga souvenir. Sombrero. May isang sombrero Newfoundland na.
Mga hoodie jacket, t-shirt, mugs.
3 hours later.
Hey guys, good evening. So, gabi na dito no sa Nova Scotia. At oras ngayon ay alas 7 na ng gabi. So, andito pa rin ako sa loob ng cabin guys. Ayan, ito pa rin ako. At malapit nang dumao yung barko. 20 minutes na siguro no, kasi nag-announce kanina ng 30 minutes. So, mga 20 minutes na kasi kita ko na yung island. Ayan guys. So, about 46 minutes remaining sa ating memory. So, malapit na mag-dock yung barko. Well, tara guys, labas tayo, no? Tingnan natin yung pag-dock ng barko. Tapos ko lang maligo guys. Free shower dito, no? So, yun. So, iwan ko na yung card. Iwan ko na yung card doon. So guys, binigay ko yung card dun sa ano. Binigay ko yung card dun sa naglilinis. Then, ayun, pababa na ako. Punta tayo sa deck 8 guys. Labas tayo. Ulan na. Naulan, naulan. Pangit dun guys. Ano mo sigarilyo. Dito tayo. So, walang naninigarilyo, no. Naulan, no? Ayun guys, oh, yung ay, tayo banda. Basta tayo sa kanila. Ayan, malapit na tayong dumao guys. Malapit na malapit.
Your attention, please. The vessel.
Hello guys, andito ako sa nasa loob pa rin ako barko at may nakilala ko dito guys, no? Si Miss Marjorie, ayan. Taga Surigao siya guys, no? Ayan. Hi lang. <laughs> Ayan.
Regards.
Regards. Regards Surigao. Ayan, kahira sa dito guys, no? Guys, pababa na kami. At yun nga, kilala kami ni Marjorie, Marjorie Russell o Taylor. No? Nilibre tayo ng kape. So, uwi muna tayo guys. Punta sa aming truck.
Right, 5 yun. Punta tayo sa ibaba. Sa 3. Number, taas na ata to. Number 3. Yeah, number 3. Alright. So yung truck natin. Oh. Nasa basement tayo, pinakaibaba, no. So yung truck natin nandyan sa likod ng pula na truck. Yeah, dito. Right. Ayos. Check muna natin. Alright. Well guys, nasa loob na tayo ng truck. At ready to move out, no, dito sa loob ng tawag nito, sa loob ng barko. So andito nga tayo sa pinakaibaba sa basement 3, no, sa deck 3. Ayan, no. So mamaya natin paandarin yung truck once na nagabantihan na talaga, no. Kasi maingay kasi may mga katabi tayong ibang truck na nasa gilid, no. Ayun, no, di pa tayo pinapalabas ng barko. Tayo natin guys. So pinaabante na yung aking nasa unahan, no. So antay na lang tayo sa kanilang hudyat. Hudyat.
Yan mga kotse muna pinauna, no, dito sa kaliwa. Pero dito sa aking unahan, pinaabante na. O, unahin nandito sa kanan ko para yan. May nagsisinyas naman. Well, tara guys, lalabas na tayo dito sa loob ng barko. Merci! Merci beaucoup!
Paalam na, Newfoundland. Gigilid muna tayo. Gigilid muna tayo dahil i-activate muna natin yung ating 1 week na drive. 9 hours.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.